GCash Buy Load, Smart All Net Plus Landline, Calls and Text, a tutorial video for beginners. Watch this.
Hi guys, this is Erlynntv Channel. Ang topic po natin today is about uh, GCash load. Uh, maglo-load po ako ng Smart two nine nine para sa pag-access po dito ng one month. Try po natin. Click GCash. Wait natin guys. So, hanapin po natin dito yung load. Click load. Yan, dahil naubos na po yung subscription ko sa aking, um, Smart na subscription ng two nine nine all in. Try po natin mag-load sa Smart. And then, enter your number. So guys, ayan na yung number. Um, if okay na, uh, i-check natin. Click next. Are you sure the telco and number you're buying load is correct? So make sure na the double check mo ang number and tama. Yes, proceed. So meron na tayong smart load dun sa number natin. Uh, pipili na lang tayo ng option ng packages or options na pwede nating pagpilian. Dahil ako ay nagsusubscribe sa All-In, check natin. Click All-In. Dito guys, uh, dito guys, hanapin natin yung All Net or, um, All In. So hanapin natin. So may bago na sila ngayon dito, ang All Net with landline. So hahanapin natin dito yung, uh, two nine nine, um, available to Smart Prepaid, only calls and text, now with one hundred twenty minutes to landline. Imagine meron na siyang two gigabytes for twenty-eight days. So guys, uh, twenty-eight days lang yung subscription na niya dito. Um, ito po yung aking sinusubscribe para makatawag po ako sa lahat ng telco. Um, only calls po yun. So wala siyang limit kahit anong telco, Globe, um, T M, T N, um, T M, Globe, yung tawagan nyo, pwede rin po. Ngayon, meron na silang access sa aking landline na merong one hundred twenty minutes na call sa landline gamit po ang two nine nine na subscription. So guys, i-check na natin to. Click this, yung button na to. And then, all net now with landline two nine nine, yung ating subscription. Ito yung bago ngayon sa Smart. So, i-buy na natin. Buy now.
So, yung payment, eto na. Lumabas na AllNet now with landline two nine nine, your number. And then, um, magiging three hundred two na po ang ating babayaran sa ating ano po, um, GCash. So, pay three hundred two. So, yan guys, ito na yung resibo. Um, okay na. Um, makakapag-subscribe na po tayo dito sa AllNet two nine nine with landline. Ayan, successful po ang ating paglo-load. Kung nagkaroon ka ng additional tip regarding smart load, uh, pakiclick na rin po ang subscribe button and i-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga latest tutorial ng Erlynn T V dito sa YouTube. Again guys, this is Erlynn and have a good day po. Bye!